So, bilang mga miyembro ng Simbahan ni Jesucristo ng mga Banal sa Huling Araw, naniniwala kami sa Biblia na ito yung salita ng Diyos. Kapag tama yung pagsalin ng Biblia. Naniniwala din kami sa Aklat ni Mormon na ito ay isa pang tipan ni Jesucristo. Isa pang patotoo na buhay si Jesucristo, na tagapagligtas natin siya. Alam ko po na totoo talaga ang Aklat ni Mormon. Hindi siya kumakontra sa Biblia, kundi sinusuporta nila ang isa't isa. At ang Aklat ni Mormon, ito ay isinulat ng mga propeta sa sinaunang Amerika. At ito yung storya nila, yung mga karanasan nila, kung ano yung naging kung ano yung relasyon nila sa Diyos, kung ano yung ginawa niya sa mga anak niya nung panahon na yun. At dito sa Aklat ni Mormon, pagbasahin natin, malalaman natin kung ano yung kaugnayan natin sa Diyos, kung ano yung ugali niya, kung paano tayo makakatanggap ng tulong na galing sa Kanya sa buhay natin sa araw-araw. At malalaman natin ang mga sagot sa mga tanong natin sa buhay natin. At napaka-powerful ang Aklat ni Mormon. At ito ay regalo na galing sa Diyos para tulungan tayo sa buhay natin. At mahalaga talaga ang aklat na ito. Mahalaga ito sa akin at mahalaga ito sa buhay nating lahat. At iniimbitahan ko kayo na basahin ito kung wala kayong kopya. Hanapin niyo ang mga Ang mga missionaries, yung mga lalaki na may puting polo, yung korbata, yung name tag na itim, tapos yung mga babae na nakapalda, nakabestida, may mga name tag din. Sila yung makakapagbigay sa inyo ng Aklat ni Mormon para tulungan kayo. At kapag mag-pray kayo at magtanong sa Diyos kung totoo ang aklat na ito, sasabihin niya sa inyo na totoo talaga, na ito ay galing sa Kanya, mahalaga ito sa buhay ninyo. At magbabago ang buhay ninyo. At magpapasalamat kayo dahil sa pagbabago na ginawa ito sa inyo.